Hi everyone! Ito, masakit yung kamay ko dahil para siyang naipitan ng ugat dahil sa yung client ko na hard. O masabi ko sobrang hard sa likod. Nagkamali yata ako ng diin. Basta ma- ganun minsan yan ako pag ano, pag mali yung uh, position ko or mali yung pagdiin ko tapos bigla siyang ano, sumasakit yung kamay ko. Yun yung mga problema namin mga therapist. Doon sa ano pinagtrabahoan ko kasi, more on hard yung mga client doon kasi naka-engage sila talaga sa sports, yung golf. Player kasi sila ng golf kaya mas madalas ano na sila hard. Hard yung gusto nila na massage.
Parang bukol, oh. No?
Kapag sumasakit yung kamay ko, pinapamassage ko kaagad sa asawa ko. Nung araw na yun mismo, hindi ko na pinapatagal. Um, tinuturo ko lang sa kanya kung paano i-massage at saka kung saan banda ay diinan para alam niya kung saan. Kasi wala naman, wala siyang alam talaga sa massage eh. Pero tinuturuan ko lang siya. Kaya natututo din siya. Ang ano lang nito is hindi siya talaga nakakatagal ng mga five minutes. Pag ganun pinapahinga ko tapos ako na nagtutuloy.
Nabugbog lang yan. Hmm. Eh?
Ito, ito.
Kamabugbog.
Na.
Hmm.
Oh, naramdaman mo yun?
Hmm. Ne?
Yan talaga hindi pwede basain.
Hmm.
Ayan, napagod na siya. Kaya ang gagawin ko is self-massage naman. Yan, nagsi-self-massage ako. Kaya ko naman mag-self-massage minsan. Kaso may mga hindi ako maano, maabot. Hindi ko masyado madiinan. Kagaya niyan. Kayang-kaya ko yan siyang gawin. Basta kung saan lang yung masakit, doon ko dinidiinan.
Aw! Sakit.
Hard ka kasi ni.
Ayan.
Kamay mo.
Ito talagang sakit ni. Ito, ito. Pag ginanon ko, oo. Ito, ito. Sana magaling na ako bukas.
Ayan, dahil nakapagpahinga na siya, pinapatuloy ko naman sa kanya yung massage. Dandan eh. Nasa hagod nga talaga ni. Pag mabilis, hindi mas hindi okay. Pag ma, o, dapat saktong bagal lang. Yung daliri. Ayun, kaya para bukas hindi na tayo mag-ano. So, hindi na naman siya nakatagal, kaya self-massage na naman ako. Hindi nga siya matagal ng five minutes. Mga two minutes lang kaya ng thumb niya dahil sumasakit daw. Biruin nyo, sa two minutes lang, sumasakit na yung thumb niya. Paano na lang ako minsan straight three hours. Mm, may, may, may mga client ako na ganun. Tapos, after nun, meron pa ulit kasunod. Siyempre, sanayan lang din kasi, kaya ayan. Ang importante na nito, huwag magbasa agad ng kamay pag marami kang client na ginawa. Kasi pag nagbasa ka, dyan yung nagkakaroon ng, uh, mga, yung ibang nga therapist, sumasakit na agad yung mga kamay nila, nagkaroon ng numbness. Tapos, yung iba, parang mabilis mangalay yung kamay nila.
Ay, ka magaling.
Diyan talaga.
Kaya ingatan natin mga kamay natin mga therapist, mga kapwa ko therapist.
ninety percent. ninety average niya.
Agik-ik pa nga kanina katawa.
Thank you for watching, guys. Sa ngayon pala, okay na kamay ko. Nakapag-day off lang ako ng isang araw, tapos kinabukasan, okay na siya agad. Back to work na naman.